Hi guys! Nag-renovate kami ng floor sa bahay from carpet to wood. So marami kaming naipon na basura bago kami pumunta dito. So saan nga ba dapat itapon ang mga ekstrang basura or malalaking basura dito sa Amerika? Diyan lang kayo para makita nyo. Dito sa counter, hinihingi ang ID at form of payment. Bawal ang cash, dapat credit at debit lang. Bakit? Hindi ko rin alam. Oh, ayan. So, di bali $24 ang cost para makapagtapon ng basura dito. Pero actually, depende sa dala-dala mong kotse. Tsaka depende kung gaano karami yung laman ng truck mo or kotse mo. Doon binabase kung magkakano yung ibabayad mo. So, ayan guys. Nakikita nyo naman yung mga basura sa likod. Meron ditong empleyado na nagga-guide kung saan dapat mag-park yung mga nagtatapon ng basura. Ayun siya, yung naka-orange na vest. Siya yung nagga-guide sa mga kotse kung saan sila dapat mag-park. Lahat ng mga nagtatapon ng basura, required na lagyan yung mga basura nila ng tarp para hindi liparin on the way dyan sa tapunan. Ayan, may mga sari-saring kung ano-anong basura, katulad na lang ng mga pinto ng cabinets, carpets, mga flooring, yung mga pinaglagyan ng carpet, ayan. Tapos, mga sanga, mga naipong mga basura. Ayan. Sige, ilabas mo yung galit mo. Ihagis mo lahat yan. Ayan naman yung truck na nag-aararo dun sa mga tinapon na basura para ilagay dun sa mga malabundukin na nasa likod.
Ninenervyos si Lolo sa'yo. Wow, ang daming ibon.
Ayan, alam niyo na kung saan tinatapon ng mga basura dito sa Amerika. So, ang tanong, saan nila tinatapon yung mga basurang itinatapon ng mga tao dyan? So, dinadala nila to sa Foothill Sanitary Landfill. Ayun yung pinakamalaking landfill dito sa San Joaquin County.